Andrea Brillantes, ipinaglalaban na ang pagiging fangirl ng Korean celebrities kahit ang daming ibinabatong negatibong komento sa kanya. Ang lalaki lang sa life ko ngayon si Papa God. And I think yun ang nakikita ninyo ngayon sa akin na glow. Ito ang maagap na reaksyon ni Andrea Brillantes sa obserbasyon ng entertainment press na maaaring may special someone siya kaya kapansin-pansin ang kasalukuyang taglay niyang kagandahan. Baka bagay sa akin ang Korean makeup. Ako kasi nagme-makeup sa sarili ko, dagdag na pahayag ni Andrea. Nahuhumaling ngayon si Andrea Brillantes sa pagdalo sa mga fan meet ng kanyang hinahangaang K-drama stars. Ang fan gathering ng Korean actress na si Kim Joo-won ng Queen of Tears sa New Frontier Theater sa August three, twenty twenty-four noon ang pinaghahandaan ni Andrea. Ito ay matapos niyang dumalo sa fan meet ni Kim Soo Hyun na ginanap sa Smart Araneta Coliseum noong Hunyo twenty-nine, twenty twenty-four. Napansin ng husto si Andrea sa fan meet ni Kim Soo Hyun dahil sa kanyang wedding gown outfit, kaya pinag-iisipan niya ng husto ang mga isinusuot niya sa fan meet. Naranasan ni Andrea maging biktima ng mga batikos noong teenager pa siya dahil sa fangirl attitude niya. Pero anya, tinanggap ko na po yung pagiging fangirl ko. Dati, I experienced a lot of backlash when I was a teenager. Parang thirteen or fourteen because of nag-express ako ng pagmamahal ng pagiging fangirl sa isang K-pop group. Inatak ako noon ng todong-todo. Ayoko nang sabihin ang pangalan ng group kasi baka lalong magalit ang fans nila. Basta it's a big boy group but fan talaga ako. Nagpupuyat ako, nagbo-vote ako. May isang video akong kinakanta ko lang ang song nila tapos super nababash ako. So ever since then, naging quiet fan na ako. Minsan, kita pa rin like yung sa Blackpink, pero tinatry ko talaga ang best ko na wag mag-share ng fangirl moments ko. Kasi bago po ako naging artista, fangirl na talaga ako. Sobra, as in tumitili ako sa mga artista na nakakasama ko. Fangirl talaga ako kahit sa local stars natin bago pa ako nag-enter ng showbiz. Meron po akong album nung bata ako. Album ng lahat ng mga nakasama kong artista. May kakayahan na si Andrea na gastusan ang pagiging fangirl niya dahil kumikita na siya ng pera mula sa kanyang showbiz earnings. Ipinaglalaban na rin niya ang mga karapatan bilang fangirl kaya kakampi na ang trato sa kanya ng ibang mga tagahanga ng Korean celebrities. Ayon pa kay Andrea, ginagawa niya ang lahat ng paraan kapag gusto niyang maging bahagi ng mga fan meet ng kanyang mga hinahangaan na K-drama stars.